Isang gabi, maliligo sana ako kasi hindi ako naligo ng umaga. Kaso pagbukas ko ng gripo, walang tubig. Wala rin lumalabas na tubig sa shower. Hindi pala kami nakapagbayad ng kuryente kaya naputulan kami. Dito kasi sa amin kapag di ka nakapagbayad ng kuryente, damay pati tubig. Kaya naman kinuha ko yung bag ko at naging pake na ako. Nahihiya ako makiligo sa kapitbahay. Kaya kahit gabi na magsiswimming na lang ako. Pumunta pala ako dito sa Calamba dahil andito ang mga swimming pool. Taga dito rin pala ang ating pambansang bayani na si Doctor Papa Jose Rizal. Nakalimutan ko pala magbaon ng pagkain. Kaya dumaan muna ako dito sa food court. Nakakita nga ako dito ng hamburger na walang tinapay. Kaso wala akong mapili, veterinarian na kasi ako. Gusto ko puro gulay na lang. Shoutout pala sa Mango Royal. Sobrang bait pala na may-ari niyan. Nabigyan kasi kami ng free taste. Dahil nga sa wala akong nabili, sumakay na ako ng jeep para maglibot-libot. Buti na lang nakakita ko ng dali. Hindi na ako nagulat kasi dito lang naman sa Laguna meron dali, sa iba wala na. Kahit ako lang mag-isa, nahiya akong bumili ng isang pirasong tubig. Kaya isang dosena na binili ko. Pero okay lang, water is good for our skin. Bumili na nga din pala ako ng maraming chichirya. Bumili rin ako ng papel na plato, papel na baso, pati na rin kutsara, tinidor. Bumili na nga din pala ako ng shampoo. Pinag-iisipan ko kung bibili pa ako ng sabon. Na-realize ko hindi na. Kasi yung shampoo babagsak naman yun sa katawan ko. two hundred pesos lang lahat na nagastos ko. Kasama ko nga pala ang tito ko na si Boy Ubo. Solong-solo pala namin ang swimming pool. ninety pesos lang ang entrance. twelve hours ka na dito. Tapos walang ibang tao, kaming dalawa lang ni Boy Ubo. Kung tinatanong niyo kung nasa si Boy Skincare, si Ichabunggan, si Boy Machunurin, at si Boy Susi, hindi po talaga lahat sila sumama. Kapag kagabi kasi lahat sila ay baby time na. Buti pa jowa ko na si Jerome, pinayagan ako mag-swimming kahit gabi na. Pakiramdam ko ako may-ari ng swimming pool na to. Pero nung lumusong ako, na-realize ko kung bakit walang tao. Na-realize ko kung bakit kami lang yung nandito.
Ah, ang init! Ah! Ah! Grabe ang init! Ah!
Nalaga nga yung itlog ko dito eh. Kaya pala maraming bulaklak kasi hotspring pala to. Itong bulaklak pala ay pambabango sa swimming pool. Naging kamukha ko nga si Rosalinda. Mula ngayon tawagin niya na akong Dugsi. Ako ang pinakakit sa Team Dugyot. Pero kahit hotspring na at mainit yung pinapaliguan namin, nilalamig at inuubo pa rin talaga si Boy Ubo. Tuwing magkasama kami, hindi talaga kami nawawala ng ganitong eksena. Natapik ko yung likod niya para lumuwag-luwag yung pag-ubo niya. Dalawang swimming pool nga pala to. Dito lang kami naliligo sa pambata. Mukha lang ako malaki pero four nine lang yung height ko. Bago ka maligo, meron pala mga rules dito. Watch your children daw, buti wala pa akong anak. Yung shower before entering the pool, hindi ko nagawa. Sino nakakalam? Bakit kailangan kailangan pa mag-shower bago mag-swimming? Medyo malungkot nga lang kasi ako lang mag-isa at wala akong kasama. Tapos wala pang chicks, charot. Wala tuloy akong magawa kaya nagpaikot-ikot na lang ako dito. Naisip ko na inggitin ko na lang sila. Kaya kinuha ko yung cellphone ko at magsasend ako ng picture sa G C namin. Para akong mayaman ako may-ari ng swimming pool na to. Ginawa ko na yung favorite posing ko. Sabi ko nga kamukha ko yung Merlion sa Singapore. Bukod sa akin, wala pa ako ibang nakikita na kayang gawin itong ginagawa ko. Magbabanglo na nga pala sana ako. Kaso nakarinig ako ng iyak sa banyo. Alaga din pala ang itlog ni Boy Ubo.
Ang init ng itlog ko, sakit.
Kaya naman kahit meron kaming apat na nilagang itlog, syempre Andok's pa rin ang kakainin ko. Ngayon ko lang nalaman ang Andok's pala hindi puro manok. Meron din palang baboy at baka. Sa buong buhay ko, first time ko lang makakatikim ng Andok's na baka at baboy. Sa buong buhay ko, akala ko kasi talaga Andok's ay manok lang. Sabi nga ni Ichabunggan, busog na naman ang Team Dugyot. Ay naku, hindi na talaga natupad yung diet ko. Pagkatapos kong kumain, magbabanlaw na ako. O diba, kompleto ako sa skincare. Dahil nga walang ibang tao dito, solong-solo ko ang C R. Grabe yung C R dito, pang mayaman. Dekortina pa. Gulat nga ako nung nakita ko to. Sa buong buhay ko, ngayon ko lang nalaman, pwede palang gawing shower yung gripo. Kasi hindi pala siya shower, gripo pala siya. Sa taas lang nakapwesto kaya mukhang shower. Grabe, sobrang galing na life hack. Sa mga hindi nakakalam, three times a day na nga pala ako maligo. Kaya kung napapansin nyo, si Team Dugyot, ako lang talaga yung pinaka nag-glow up sa amin lahat. Pagkatapos ko maligo, para mabilis matuyo yung mga hinubad kong damit, sinampay ko na nga pala siya dito sa poste. Life hack, diba? Kaya tanong ko lang, yes or no, tama ba yung ginawa ko na magsampay ng damit? Kung tama, thank you naman. Kung mali, bakit mali? Anong mali sa pagsampay?